Sabado ng tanghali nang dumaloy sa pasilyo ng Luwalhati Plaza Mall ang banayad na musika ng jazz at ang amoy ng bagong spray na pabango. Kumikislap ang bawat salamin at mahigpit ang tapik ng takong ng mga mamimiling sanay bumili ng damit na singhalaga ng buwanang renta sa Maynila. Sa dulong seksyon, nakatayo ang butiking Livrey Elegance, kinatatakutang teritoryo ng mga dalagang may suot na itim na blazer at mapanuring titig. Isa sa kanila si Veronica Santiago, trenta'y uno, malamig ang pulang lipstick, nakapulupot ang braso sa dibdib habang nag-aayos ng hilera ng mga cocktail dress na may presyong tag na pihiyadong makapagpapabanat ng wallet. Sa di kalayuan, lumitaw si Lia Nerida, dalawampu't anim, nakaputing V-neck cotton shirt, simpleng maong, tsinelas na wari hindi ligaw sa kariton ng kanto, huminto sa harap ng salamin, nag-isip kung papasok, maya't maya'y hininga lang ang sandata at tumuntong siya sa loob. "Good afternoon, ma'am," bati ni Veronica na hindi man lang ngumiti. Dumampi agad ang mata nito sa kupas na bag ni Lia na may bahagyang punit sa gilid at halos di maitago ang pandidiri. May maitutulong?" "Titingin lang sana ako ng bestida, yung cream o off-white," magalang na tugon ni Lia habang hawak ang bar ng rack. "Ah," sagot ni Veronica, tumikwas ang kilay. "Medyo mahal ang mga tela rito, baka gusto niyong tingnan na lang muna yung sale section."
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, ikomento sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng Inspiring Stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Sinundan ang kumpas ng kamay niya. Sa gilid, makitid, pinagsama ang mga last season item na may kulubot na laylayan. Nangilid ang hiya sa pisngi ni Lia pero inusal niyang, "Sige na po, subukan ko itong isa." Sabay dampot sa pinakaprente, isang simpleng cream satin dress na may prinsesang hiwa at maliit na button sa baywang. Nilapitan agad siya ni Veronica, sadyang nilakasan ng boses. "Ma'am, sigurado po ba kayong kaya niyo yan? thirty-five thousand pesos. Pag nagustuhan niyo pa'y hindi po pwedeng hulugan ng walang credit card." Lumingon ang dalawang babae sa likod, parehong naka-blazer at stiletto. Nakapulupot ang ngiti ng panumuya sa kanilang labi para bang inaasahang may nakakaaliw na script na sasabog. Tahimik si Lia, inamoy ang tela at ipinagpilit na iayos ang pagkakabit sa hanger. "Pwede ko po bang masukat?"
"Fitting room, pero bantayan namin. Minsang may customer kasing sumubok tapos biglang lumayas." Sabay seryosong tingin sa tsinelas ni Lia. Pasok si Lia sa kinasiselang cubicle, isinara ang kortina, sa salamin nakita niya ang sarili, mahinhing buhok, maliit na peklat sa noo at mga matang pagod sa puyat ng graveyard shift sa call center. Ngunit naroon din ang bahagyang ningning ng layuning pinagmulan ng pagparito. Kaarawan kasi ng yumaong lola na kinabukasan at nangangako siyang dadaluhan ng misa at handa na nakasuot ng pinakamagandang bestida para sa lola na nagsabi minsan sa kanya na, "Ang ganda mo sa simpleng kulay." Habang nagbibihis, gumulong sa sahig ang kwintas niyang may pendant na tansa at nagdulot iyon ng kalansing na dinig ni Veronica. Walang pasintabi, binuksan ng bahagya ang kortina. "Okay lang po ba kayo? Parang may nabasag." Nagitla si Lia, nagmamadaling pinulot ang kwintas at namutla sa hiya. "Pasensya na po, nahulog lang. Kailangan naming panatilihing maayos ang gamit, alam niya naman." Malamig na tugon, at bago pa man makasara ng tuluyan ang kortina, sumiktak ang dila ni Veronica. "Sabihin na lang nating hindi para sa lahat ang ganitong klaseng butik." Lumabas si Lia suot na bestida at biglang natahimik ang paligid. Bumagay sa kayumangging balat niya ang lambot ng cream satin at lumitaw ang likas na pino ng baywang. Kahit ang dalawang socialite sa likod ay napatingin, ngunit mabilis ding nagkibitan ng kilay bago muling nagpost sa salamin. Si Veronica, matapos sumipat sa price tag at sa mukha ni Lia, umiling. "Hindi nagbibigay ng discount kahit cash, ma'am. Baka gusto niyo ng iba, yung mas simple." Nagpalinga si Lia, hinaplos ang laylayan, dama niyang ang tatlong linggong O T pay na inipon niya ay eksaktong sasapat kung isasakripisyo ang pambayad sa kuryente, ngunit handa sana siyang tiisin yun. "Magkano po ba nito kapag cash?" Hinaang tanong ni Lia. thirty-two final, sabay pagkumpas sa P O S. "Kung bibili, bayad agad. Kung hindi, pakibalik na, madudumihan." Sa puntong yon ay parang may tumusok na karayom sa dignidad ni Lia. Saglit siyang natatitig sa sahig, narinig ang tawa ng isa sa mga nanonood, ngunit humigip siya ng hangin, dahan-dahan inalis ang bestida, ibinalik sa hanger at may banayad na ngiti. "Salamat po sa oras." Sininyasan naman ni Veronica ang cashier, mahinang bulbong. "Diyos ko, ang kapal." Dahan-dahan naglakad si Lia palabas, bitbit ang lumang sling bag. Sa likod, narinig niya pang tumawa si Veronica, sinabing, "Ayon, sa ukay-ukay na lang siya tatakbo." Lunulok ni Lia ang pride at magalang na tumango sa guard nang lumampas sa pinto. Pagdating niya sa parking exit, pinakawalan niya sa hangin ng buntong hinga na may kasamang pangingilid ng luha, ngunit ilang segundo lang yon, sabay kaluskos ng kunchi sa bulsa, pindot sa remote, biglang nag-flash ang ilaw ng isang Pearl White two thousand twenty-three Porsche na nakaparada sa V I P slot.
Ang sasakyang iniwan niya roon matapos ihatid ang amang si Engineer Neraida sa abikasing pagtitibayin nilang kontrata sa kaparehong mall. Sumambulat ang takot sa security guard na nakapansin sa iluminasyon. Nilapitan niya si Leah. "Ma'am, inyo po ba yan?" "Opo." Mahinhin ngunit matatag na sagot niya. Dahil bukas pa sa isip ang panghahamak ng sales lady, hindi muna sumakay si Leah. Sa halip ay humugot ng tiklop na tseke sa dash compartment, tseke ng kumpanyang nilang pagbentahan ng digital infrastructure at nilapitan ng rear view, sumipat sa mukha. Ni pera ang sukatan, Lola. Pero minsan kailangan mong ipakitang hindi mo kailangan sumigaw para marinig. Umikot siya pabalik sa butik, dalang panyo at bagong tiklop na pay envelope. Pagbukas ng pinto, napalingon ang mga staff at mga mamimiling. Yakap ni Veronica ang isang paper bag, abalang sinasabi sa dalawa. "Never again, ha? Dapat i-screen ang mga mukhang hindi bibili." Humakbang si Leah, maginong itinuwid ang balikat at kinalabik ang desk. Binitawan ni Veronica ang bag, natigil. "Ay, kayo ulit? Pwede ko bang kausapin ang store manager?" Malamig ngunit walang panginginig ang boses ni Leah. Lumapit ang matabang ginoong nakasuot ng nameplate na Mister Adrian G. at ngumiti. "Ako po yon, ma'am. Ano pong concern?" Iniabot ni Leah ang envelope. Inside ay cash worth thirty-two thousand pesos at copy ng resibo ng Porsche service na higit pa sa halagang yon, sabay maikling sulat na ang heading ay Customer Service Feedback. Inilatag niya sa counter ang duster na suot niya kanina, pinahulugan niya sa isang tindera sa labas para palaistrigan pa ang mensahe. "Bibili sana ako pero hindi ko ipipilit. Naiwan ko rin itong vehicle key pamphlet. Baka kailangan nyo." Kinuha ni Adrian, namutla ng makitang Porsche dealership voucher at biglang nahagip ng kaba ang tindahan na may K P I sa high net clients. Samantala, dumating mula sa likod si Jessica Neraida, ina ni Leah, nakaitim na slacks at polo, dalang isang folder at plaque. Kakapasok sa pintuan dahil may pipirmahan siyang memorandum sa general manager ng mall. Nagulat nang makita ang anak. "Anak, bakit nandito ka?" Nag-eksena ang katahimikan, kumislap ang mata ng sales crew. Sulyapan ni Leah ang Veronica pero kinausap ang ina. "Nagtry lang po akong bumili ng regalo kay Lola. Hindi kaya ng budget," biro niya. Nabasa sa tono ni Jessica ang subtext. Binalingan niya ang manager. "By the way sir, ako si Jessica Neraida, owner ng Autospan. Our dealership's partner sa car show ninyo next month. Nag-ikot lang kami." Halos mapalunok si Adrian. Si Veronica naman ay namumutla. Ngayon ay nauutal. "Ma'am, pasensya na po kung huwag kang humingi ng tawad sa posibleng mali," tugon ni Leah. "Hanapin mo muna kung papaano mo hindi na mauuwi sa ganun." Pumikit si Veronica, naluluha sa sakit ng hiya. Lumapit si Leah, mahinang hinaplos ang manggas ng sales lady. "Maganda siguro kung lahat ng sukat ay pinagkakasya natin sa pag-unawa, hindi sa tingin." Iniabot ni Leah ang envelope si Veronica. "Ito pala yung cash. Kukunin ko pa rin yung bestida na di para sa lahat, para ipakitang pwedeng isuot ng simpleng tao ang halaga ng respeto."
Tumango si Adrian, nanginginig at agad pinunid ang price tag. "Libre na po, ma'am, service recovery." "Hindi. Babayaran ko pero may patakaran akong ilalathala. Bawal manghusga sa susunod." Nang manakabas si Lia, nagtilainan ng mahina ang apat na staff sa likod, hindi makapaniwala. Sumakay si Lia sa Taycan, inilapat sa dibdib ang bestida at sa side mirror, nakita niyang magmamadaling sumunod sa labas si Veronica, luhaan, may bitbit na maliit na kahon ng chocolate. Huminto si Lia, ibinaba ang bintana. "Ma'am, tanggapin niyo po ito, kahit papaano," halos madiin na sabi ni Veronica. "Salamat," tugon ni Lia, "pero iabot mo na lang yan sa susunod na customer na plain lang ang t-shirt." "Ma'am," imiyak makabulong, "salamat po sa leksyon." Pinindot ni Lia ang ignition, umandar ang sasakyan lang tahimik na parang huni ng himig at sa salamin, natanaw niya ang sales lady na yakap ang chocolate box, nakatungo, ipinapahid ang luha sa manggas ng blazer na kanina'y sandata ng kapalaluan. Sa isip ni Lia, kumintal ang mensahe, may mga damit na gawa sa sutlang pinakamahal, pero wala pa ring tatalo sa telang hinabing buo ng pagragalang na hindi ayos ng buhok at hindi kapal ng pitaka ang batayan. Habang umiikot siya papalabas ng basement, binuksan niya ang phone, tinawagan ng florist. "Ate, dagdagan niyo pa ng puting liryo ang bouquet. Papadala ko sa butik bukas. Pakilagyan ng card. Para sa bagong panimula." Sa dulo ng linya, humuni ang kumpirmasyon at sa bawat rebolusyon ng gulong ng sasakyan, tumatahimik ang sugat ng hiya, napapalitan ng panatag na paniniwalang minsan sapat nang iparada mo kung sino ka, hindi para mangurak lang, kundi para ipakitang hindi kailanman hadlang ang simpleng pananamit para maging mamahalin ang asal.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned.